Hi mga langga, karon mag-drawing ta og isa ka anime character na cute kay siya bata. So ang iyang buhok, pink, tapos ang iyang uniform, black manay gold. Atong gamiton karon na mga materials kay canvas, acrylic paint, o mga random brushes lang. And then, kinahanglan nato og duha ka cups na limpyo nga tubig. So, magsugod na ta drawing! So, ang atong drawing karon si Anya Forger. Kani siya, nga bata is isa sa mga bida sa current na sikat na anime, which is Spy Times Family. Kani si Anya, kuha ni siya kanang ampon ni siya ni Lloyd Forger o ni Yor Forger. So, kani siya nga bata naa siya special talent, which is kaya niya mag basa og mga huna-huna sa mga tao. So, di ba, wow! Kinsay ganahan na ginana nga, ano nga powers? Sana all! Gusto ko nga powers. Pero bitaw, kay siya mga langga, kuan siya bata kanang bright, smart, and kanang, kuan siya, inquisitive bang tawagan? Basta kanang, mahilig siya kanang mag-wonder sa world, ana. Mangutana, kuan, tapos naa siya pet, si Pet Bond. So, kani ang pet na iro kay naa pod ni powers. So, next time, drawing nato si Bond. So, si Anya, karon currently nag-eskwela ni siya sa isa ka prestigious university, which is, ang goal ani nila is maamigo tong isa ka bata na anak ni Edmund. So, gusto ni Lloyd, ang kato iyang adoptive na papa, na ma-meet ni si Edmund. So, di na nako i-reveal tanan no, ang goal sa ilang family, but kani si Anya, gikan ni siya sa balay ampunan. So, kapila na jud ni siya mga langga na balhin-balhin og kanang mga bahay ampunan. So, katong time na niadto si Lloyd sa bahay ampunan na naa po si Anya, nabasa man ni Anya ang hunahuna ni Lloyd na kinahanglan niya og 6 years old na bata. So, kani si Anya, I don't know no, mga langga kung kanang 6 years old na ba ni siya or what. Pero kato na time na nabasa niya ang hunahuna ni Lloyd, ningkinto jud si Anya. As in, promise mga langga, kanang nabasan pod nako ang manga ni no. Lingaw jud kaayo ang reaction ni Anya. Kanang, kuan jud siya ba, eager jud siya, kanang gusto jud niya siya ang maampon ni Lloyd. Ana gud, kanang gusto jud niya magka-family, magka-papa, ana. So, at some point, gitry siya ni Lloyd og kanang i-let go, napauli na siya didto sa balay ampunan, pero ni-insist jud si Anya na mouban jud siya kay Lloyd. So, ano mga langga niyo, luoy, luoy siya nga bata, pero cute jud kay siya, kanang who would not love her? Kanang ana gud, ang iyang character is very Very kanang happy and vibrant and energetic kanang apil di siya sa nakapagwapo sa Spy Times Family nga anime. So si Anya kanang kuan jud niya kanang loving jud kay siya sa iyang parents and feel <laughs> mga langga kung wala mo makakita no, gina-recommend jud ako ng tanawa ni nga anime. So kanang ano siya nga bata oy, ambot cute kay siya kanang murag gusto man po nimo mag-anak og pareha niya ana god gina. Kasi ang pink nga buhok, tapos ang iyang kanang mugbo galing nga kamot og tiil, mugbo kaayo mga langga, tapos kanang chubby, chubby kaayo. So pat na iyang tingog nga kanang cute, tapos kanang iyang mali-mali na pagka-pronounce ba pareha na uting, imbis outing, uting iyaha. Ana, <laughs> tapos magwaku-waku, ako ko familiar ba mo nga song, waku-waku, ana. Mo na, Anya kay na siya nga kuan scene. So kani si Anya mga langga no, naa ni siya, ang goal niya is i-friend ko si Damian, which is mo to ang anak atong goal sa iyang papa na si Lloyd meet. So, kani si Damian, klaro kay mga langga nga kana naka-crush na si Damian sa iyahan, no? Sa iyahang ka-cute and sa iyahang ka-crazy Anya. But makatawa ko sa ilahang kuan exchange of scenes mga langga kay kanang ambot ay tulas kay si Anya, tapos si Damian is kanang atik-atik na suko-suko, pero di ay to, ana god. Pero they're too young for that. Pero wala lang, malingaw lang jud ko ana nga fact, no? And kani si Anya na siya na amiga sa school, si Becky. Kani si Becky, ambot ning bata, bata pa man tana kaayo, pero murag kanang ganahan siya mga kay drama mga langga. Mura siya kita, mga Pinoy, mostly mga babae. And then, naa siya mga ideas sa mga kuan, mga ideal man. Tapos kani si kuan, si Anya, one time, gidalan niya na si Becky sa ilang balay. So, to meet her parents, lagi kay amiga gud, no? The usual gud na amiga nga, oy, ato ta sa balay, ana. Bisita, hoy, mga langga, pag-abot didto kay hala kay nakrushan man na ning Becky ang papa ning Anya, <laughs> si Lloyd. Hala, nakulbaan niya si Anya mga langga kay nakulbaan siya kay basig si Becky na daw iyang mahimong mama. <laughs> Well, they should home katawa at the time. Bata jud no, kanang ang imagination sa mga bata ba. Mahimot na lang ka mga langga. So, ambot na ka nang ako na kung na, wala pa ka, dili ka mahilig sa anime kaayo, and then nangita kag anime nga mobo lang na ningaw, na ay action, na ay comedy, na ay gamay love life, kay ang kuan ang exchange of scenes nila Lloyd o Bior, ang adopted parents ni Anya. Lingaw ra siya lang mga langga. Kompleto gid ni nga anime kana.
Kana pampamilya, tapos rom-com, tapos nay fight scenes ginagmay. Lingaw siya, lingaw. So, ambot eh, siguro kani nga anime, no? Layo-layo pa ni siya makuan. And hopefully si Anya dili pa ni siya madako kaayo. Kay mas cute siya, magamay siya, magbuo siya mga tiil. Mas cute si Anya as a 5-year-old kid. So, I hope habang gadugay ang story, kung aha man dalo ng story ani ni Tatsuya. Hinaot na nga, dili sa niya pa dakuan si Anya dayon, no? Kay cute din si Anya. And so, mao to ang atong drawing karon, si Anya Forger. Isa ka telepath, isa ka kuan smart and energetic na bata, and very loving sa iyang adopted parents and sa iyang pet dog si Bond. And even sa kato iyang stuffed toy nga nakalimot ko sa pangalan, sadly, katong penguin na gikit-kit ni Bond, naninghilak din si Anya kay suko jud kay siya. Ipatay daw ni Bond iyang kuan, iyang friend na penguin. So, which is gitahi ni Yor, and si Yor murag di murder og samot ang penguin sa payang pagtahi. So, mao to na ang atong drawing, si Anya Forger ning gamit ta og acrylic paints and kanang mga usual brush lang makita sa kuan sa mga craft store. Nothing special kay kuan manigod ang acrylic, dili man siya kana pareha sa watercolor ug sa oil na medyo kuan siya, kinahanglan siya specific na brush. So kani siya mura pud siya, dili kay siya ano ba kanang kinahanglan og mahalo na brush, I mean. So mao to ang ato ding size aning painting is 8 inches by 8 inches sa canvas board. And di na ni kinahanglan mga frame langga, mga langga. Kuan na ni siya, diretso na ni siya. After ani, pwede nimo siya ihang diretso sa imong wall. No need na for frame, kanang option na lang ang pag-frame. Dili pareha sa kanang nag-drawing ka sa paper ba nga kinahanglan pa nimo og frame og glass ana. Kani siya dili na magbutang lang ka og outer coating na kuan na pampasinaw. Ma-okay na ni siya nga drawing. Diretso na siya hang sa imong wall. So mao to mga langga, salamat sa pag-uban, sa pag-drawing kay Anya, and sa pag-chismis gamay about her and her story sa iyang anime life. And hopefully mga langga, kung wala pa makatanaw aning anime, gina-recommend nako nga a must watch or even a manga. Ang manga nindot pud kay basahan, mga langga. So mao lang to, no, salamat kaayo sa pag-uban sa akoa sa pag-drawing kay Anya Forger. Waku waku!